Sa Biblia, ang Antikristo maghahari sa mundo. Pero sandali lang siyang maghahari dahil dadating si Kristo para puksain ang kanyang paghahari. Iisa lang ang aabangan nyo. Pag mayroon ng tao na nagpapakilalang siya ang Diyos at gumagawa na ng kahanga-hangang himala, naghihimala na, nakakapagbigay buhay na sa larawan. In our technology now, lalabas, mapapaniwala niya yung nakakaintindi sa technology. Lalabas, this will be supernatural, Brother Josel. Papagsalitain niya yung larawan ng hayop, bibigyan niya ng hininga, hindi by technology siguro. It is above technology para mapaniwala niya yung nakakaalam ng technology. Biro mo, magpapababa ka ng apoy mula sa langit sa paningin ng mga tao. Tapos yung larawan, bibigyan mo ng hininga. Tapos magsasalita yung larawan. Sasamba ngayon ng mga tao. Pag hindi sumamba, papatayin. Tandaan nyo lahat yan. Pag nakita nyo na yan, nasa Biblia, ayun, yun na yun. At kung halimbawa, mamamatay na ako, eh naituro ko na sa inyo, kayo naman ang magpapatuloy na maghihintay para wag kayong matatakan ng tatak ng Antikristo.